May dagdag ginhawa para sa mga minimum wage earner sa Pampanga at iba pang lalawigan sa Central Luzon matapos aprubahan ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board o R T W P B three ang pagtataas sa arawang sahod simula October thirty, twenty twenty-five. Sa ilalim ng Wage Order Number R B three twenty-six, tataas sa fifty hanggang eighty pesos ang daily wage ng mga empleyado sa private sectors. Ngunit, hahatiin ang aumento sa dalawang yugto. Ang first tranche ay magsisimula sa October thirty, twenty twenty-five, kung saan magkakaroon ng dagdag na twenty hanggang forty pesos at thirty hanggang forty pesos naman ang dagdag sahod sa ikalawang tranche na epektibo sa April sixteen, twenty twenty-six. Sa Pampanga, Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, tarlac at Zambales, ang bagong minimum wage sa unang tranche ay magiging five hundred seventy pesos para sa non-agriculture, five hundred forty pesos para sa agriculture at five hundred sixty pesos sa retail at service sector. Pagpatak ng April twenty twenty-six, tataas pa ito ng thirty pesos. Samantala, sa first tranche sa Aurora, tataas ang sahod sa halagang five hundred thirty pesos para sa non-agriculture, five hundred fifteen pesos naman para sa agriculture at four hundred seventy-five pesos para sa retail at service sector. At aabot naman sa five hundred sixty pesos, five hundred forty-five pesos at five hundred fifteen pesos sa ikalawang tranche. Kasabay nito, tataas din ang sweldo ng mga domestic worker ng five hundred pesos kada buwan. Mula six thousand pesos, magiging six thousand five hundred pesos na ang minimum monthly wage nila. Ayon sa R T W P B three, ang dagdag sahod ay resulta ng konsultasyon na balansihin ang kakayahan ng mga kumpanya, kalagayang pang-ekonomiya at pangangailangan ng mga manggagawa. Aisel Fernando, C L T V thirty-six News.